Matapos ang sunog sa Isla Puting Bato noong Miyerkules, isa pang sunog ang sumiklab sa isang residential area sa Parola Compound sa Tondo, Maynila. Nagbabalik si Bien Manalo.
Sa video na ito, tanaw ang may itim at makakapal na usok mula sa sumiklab na sunog sa isang residential area sa Parola Compound, Tondo, Manila kahapon ng umaga. Nagtulong-tulong na ang bumbero at mga residente sa pag-apula ng apoy, pero lalo pang umitim ang usok mula sa nagngangalit na apoy. Makikita rin ang pagkukumahog ng mga residente na kanya-kanyang bitbit na mga maisasalbang gamit. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog. Ibig sabihin, nasa sampung fire truck ang kinakailangang rumesponde. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials at dikit-dikit ang mga bahay. Nasa dalawampung bahay ang natupok, habang mahigit pitumpung pamilya ang naapektuhan ng sunog, na pansamantalang nanunuluyan sa Pedro Guevara Elementary School.
Humingi po kami ng tulong katulad ng unan, kumot, kulambo. Sana po mabigyan po kami ng konting pera para makabuo man lang kahit isang ano lang, isang bubong. Para makabuo, makalipat kahit papaano.
Malapit lang ang Parola Compound sa Isla Puting Bato na nagkasunog din noong Miyerkules, kung saan nasa tatlong daang bahay ang natupok habang nasa isang libong pamilya ang nasunugan, na kasalukuyang tumutuloy sa Delpan Sports Complex. Nagpaabot na rin ng tulong ang lokal na pamahalaan at iba't ibang organisasyon sa mga apektadong residente.
Bibigay rin yung mga senador natin, may mga parating na rin ng tulong. Uh, nakipag-cooperate na rin sa barangay, kinuha lahat yung mga datos. Ah, local government natin, nandiyan na M D S W D, nagpapatulong, nagbigay na rin sila ng tulong, yung pagkain araw-araw sila po yung ah, nagbibigay sa mga nasunugan. Nananawagan po ako sa mga national government at sa L G U at sa ating organization na humingi po ako ng tulong sa aking mga residente.
Hingi po ako sa kanila ng tulong para matutulungan po nila kami. Wala na kaming bahay, wala kaming uwian. Dito na lang kami habang panahon. Paano naman yung mga apo ko makapag-aral kung wala kaming bahay? Sana po maraming maawa sa amin. Marami po kami dito walang bahay.
Nanawagan po ako sa meron pong mabubuting kalooban. Kakunting tulong lang po sa aking mga kasama at sa akin na rin po.
Nanawagan naman ng B F P sa publiko na magdoble ingat lalo't higit ngayong matindi ang init ng panahon. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.